Yung pumping station ng Parañaque, no? Ito, pumping station din pa ito ng Parañaque o Pasay? Tripa Galima ito eh. Di ba?
Pasay yata. Pasay ba?
Pasay ito eh.
Opo, Pasay.
Oo. At ito, live tayo nandito, ano? At kinausap nga natin yung mga gumagawa ngayon, sila yung bago, no? Ngayon, ito pala, itong mga ano na to, doon itatapon sa kabila ang tubig, no? Ayun. Pero yung ilalim niyan bukas pala papunta rito. Ayun. Kaya yon, hindi nagagalaw yon. Hindi nagagalaw. Ba't hindi pa sinaraduhan ng diretso? Kaya
May puso po yata sila, sir, na isasara yan kasi may mga abang eh.
Oo nga.
Oo, may abang.
Nagtataka kami kasi kami man, ilang barangay captain kausap ko rito, yan dyan, si Pichay at saka doon, ay hindi nila maintindihan kung anong gagawin talaga rito eh. Kaya ano, ayan, mabuti na tanong natin ito. Ito palang malaking makina na to, dito ilalagay, no?
Opo, opo.
Tapos, itatapon ang tubig pakabila. Pero bali dalawa ng pumping station to eh, no? Ayan eh, pumping station din yan eh.
Hindi na rin yata gumagana yan. Ewan ko lang kung gumagana pa.
Ay, sinaraduhan din ang ilalim eh. Di ba? Ito ang talagang pagaganahin.
Oo, ito.
Ayun. O, maliwanag po yan ha. Live po tayo dito sa Tripa Galima, no, Pasay City. Sakop ni Barangay Captain na Pichay, no? At inalam natin kung bakit ganito ang sistema. Yun, na naunawaan natin na ang tubig pala, yung sa ilalim, oh. Bukas pala yung ilalim. Kaya lang hanggang dito lang, no? Yan po. Tapos itatapon doon. Ang sir, nung bumaha, dito ba bumaha rin?
Ay, hindi naman po, sabi po ng barangay sa amin, hindi naman po siya umapaw. Hanggang dyan lang po sa may ano na yun, yung biga na yun, yung pinakailalim niya.
Ito, to.
Hindi po, yung pinakailalim lang po.
Ah, yun.
Yung pinakailalim niya mismo.
Okay. Ah, hindi siya umapaw sa kalsada. Ayun, maliwanag. At hindi pala umapaw itong tubig dito, no? Nung nakaraang bagyo na Carina, no? Salamat, boss. Thank you, ah. At kumuha lang tayo ng kaunting update, ah. Thank you. At yung kabila na yun, no? Pumping station din yun, pero hindi na yata gumagana yun. Ito ang papaganahin, no? Maliwanag po yan. Kaya po tayo nagpunta rito. Ito po. Yun, oh.
Hindi pala ito ano. <coughs> Ito yung pumping station, no? Ewan ko bakit ganito. <coughs> Ang pumping station na to eh sarado naman, oh. Sarado. No? Wala naman tao. Kaya ano, yan ang